Good morning. Good morning pa ba ngayon? Lunch na. So sa mga nag-aabang dyan na mag-vlog ako, sana masaya kayo kasi nag-vlog na ako ngayon eh.
It's payback time.
Ito yung gusto niyo, di ba? Na mag-vlog ulit ako. Nag-vlog na. Nag-vlog na po ako. Gusto niyo mag-interview ulit ako ng kambing?
Bro, what are you talking about, man?
No, no, no. Kasi masarap silang alagaan, hindi kaldereta. Kung nagpa-problema ako sa buhok ko, ti. Tingnan. In the middle of the night, I scream.
Come on now, dog.
Gusto ko na siyang ipagupit. Kaso, ay hindi. Hindi ko alam. Ang, ang haba dito sa likod. Magpapacolor siguro ko ng hair. Bored ako eh. May red ako dun. Ano na, alas dose. Kaso, ti, hindi pa kami nakapag-lunch. Kasi pag-isip around mga eleven fifty. Sabi ni Naisalina na yung ulam daw namin is, ano, humba na nangka. Kung dito pa yung girlfriend ko, eh, di sasaya siya. Kasi, yung ulam niya doon sa bahay nila is baboy. Meat lover ako. Siya veggie lover. Palit na lang kaya kami ng bahay.
Gay!
So, nagpala, tumawag ko kay Papa, sabi ko, Pa, bilhan mo ako ng ulam, ganun. Kasi uwi siya ng lunch. Si Mama, dun, first day of work ni Mama ngayon. Tapos, ayun, um, sabi ni Papa, magpaluto ko na lang, may ano daw, lechon na nasa freezer. So, pinapita ko kay Naisalina kasi hindi ako kumakain ng humba na nangka. Kasi hindi, hindi ko na alam anong gagawin yun. Kain ako na kain. Mababoy na ako. Hindi naman ako ganito kababoy dati. Wee, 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 wee. Uy, may shirt ako ah. Disclaimer. Ito yung pagkain dito. Hmm. <laughs> Hi, Nay! <laughs> In hi vlog. <laughs> Let's go!
Shake that.
Gisingin natin si Lola para mag-eat. La, mata na! Na hi vlog.
Ah.
Nga naman na imong ulo. Albularyo na karon?
Ah?
Albularyo na karon?
Albularyo.
Oh, may ulo ni mo. Put, put. Hmm.
Kailan?
Escucha las palabras de las brujas.
<laughs> Rock your body. Come on, come on. What if gawin namin yung TikTok ni Lola yung kuan? Rock your body. Tapos si Lola yung gaganyan ganon. <laughs> Hindi na kaya ni Lola yun. Or kung hindi si Lola, si Papa. Ganon. Rock your body. Come on, come on, rock your body. Gaganon. Pinagmamalaki niya pa naman na dancer siya. Nung kabataan niya pa. Ano natin kung ano ba yung dancing skills niya. Dancing skills! Ay, hindi pala yung queen pala yan.
A few moments later.
And ayan, kumain na kami ng lunch kasi late na. And while kumakain kami, kakarating lang din ni Papa galing work. Tapos yung bungad niya talaga sa amin is update kung ano na yung naging sitwasyon ni Mama sa first day of work niya. Ayan, ngumingiti-ngiti si Papa habang nagkikwento kasi alam ko naman na happy siya para kay Mama. And ako din happy na kasi at last nakabalik na ng trabaho si Mama sa loob ng opisina for like ilang years na hiatus ganorn.
Nindot man na ba kahit na siya magyaw-yaw kagabi kay wala na stress.
Oh, di na sa magyaw-yaw kay kuan man kay ang iyang iyang utok bugna naman eh iyang gipalong aircon kay kurog-kurog kurog niya.
Wow.
Two hours later.
So here are my cats. Say hi, babies. Say hi. Say hi. That's Buldak. Ito naman si Sol. Sol! Come here! Ano sila? Mga rescue cats namin, girlfriend ko. Um, si Sol ay nakita siya ng isang poster sa Facebook sa highway ng Panglao Airport. So, nag-post siya. Kinuha namin si Sol. Actually, tatlo sila. Yung isang yung isang sister niya, si Bubbles, is andun sa kaibigan ko. And then, yung dalawa, si Sol at saka si Ice. Si Ice is nasa, ano siya, nasa labas. Kasi Ice is an outdoor cat. Parang gusto niya yung outdoor. So, ito si Sol, dito lang sa indoor. Kasi siya yung dinala ko sa Tagbi. Ay, nakita siya around February three. Tapos, nag-message kami. Tapos, ayun, binigay nung poster dun sa sa friend namin. Eto, kaya kinuha ko siya around February seven. Tapos, eto naman si Buldak. That's Buldak. Say hi, Buldak. Si Buldak naman, nirescue namin siya April two. Kasi may nag-post din sa Bohol Adoption na page. Yung mama cat na nakatira sa boarding house nila is nanganak. And then, since gusto ng girlfriend ko ng ginger cat, kaya kumuha kami ng isa, inadopt namin yung isa. So, yan, si Buldak. Kasi itatapon niya daw kung walang kukuha. Eh, kawawa naman daw. So, ayan, nag-adopt kami ng isa. So, eto, dalawa na yung mga babies namin. Ito, say hi. Tapos yung funny pa, lalaki pala si Sol, akala namin babae. Tapos, alam mo yung, makita lang namin siya, tinubuan na ng itlog. Ayan. Mag-hi ka, Sol. Ano naman yung mukha mo? Para mo namang hindi kita pinapakain.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would.
Kala mo naman hindi pinapakain. Ipinapakain ka naman.
Bombastic side eye.
Ayan o. Taba-taba mo na nga. Hi, Ice! So, ito pala si Ice yung sinasabi ko kanina. Ice is an outdoor cat. Say hi, Ice! So, ngayon ay magko-color ako ng hair kasi wala akong magawa. Actually, kanina pumunta ako dun sa, ano, pumunta, ah?
Unlan? Okay. Pumunta ako kanina dun sa proper. Bumili ako ng hair color. Kasi may red ako dito. Kaso ayoko ng bright red talaga. So, gusto ko ng brown. Minimix ko siya ng brown pero hindi siya masyadong light. Teka lang, kukuha kasi ako ng kukuha kasi ako ng unan. So, ayun na nga. May nakita kong burgundy doon. So, bumili ako ng burgundy. Binilhan ko si mama ng lightest blonde kasi si mama gusto niya magpa-color ng lightest blonde. So, ngayon, magka-color ko ng burgundy. Yun yung isa sa mga surprise ko sa aking my love so sweet honey butter sugar plum Humpty Humpty Dumpty. So, eto na. Magka-color na tayo kasi bored ako. Ah! Ayan. Inabutan po tayo ng next day sa ating transition. From brown to burgundy. Yes. Burgundy. Masasapak ko yung sarili ko, yun yung burgundy niya. So, eto na nga. Yung hair natin is natin. Natin. Sa'yo din.
Get out of here.
So, yung hair ko ngayon, color is burgundy. Kasi, yun yung trip ko eh. Umiiyak yung taon pag hindi ako nag-red hair or like burgundy, ganun. Any shades of red na hair. Umiiyak yung taon, te, pag hindi ako nagaganyan. Tapos, eto nakita ko yung sarili ko sa screen. I mean, hindi sa screen. Nakita ko sa camera na sobrang dry na ng Tesla ko. Tapos naisipan ko, hindi pala ako nakainom na ng Holy Grail ko. Huy! Ganon. So, tayo na. Tayo na, giliw. Magka... Na, na, na. So, presenting my Holy Grail. Ito yung Dear Face Beauty Milk Melon Flavor. Ito ay isang collagen drink that is marketed to provide various beauty benefits, primarily focusing on skin health. Like, grabe talaga yung product na to, sis, kasi it helps rejuvenate damaged skin cells, reduce wrinkles and fine lines, restore skin's firmness and elasticity, brightens the skin, lock in moisture and tighten pores. And yes, ang sarap-sarap niya inumin. Like, parang umiinom ka lang ng juice. Kaya kung gusto niyo gumanda yung skin niyo, mm, try niyo na. At wala kayong pake kung naka-wheelchair ako ngayon, kahit nakakalakad naman ako, kahit pilay ako, ganun, ng slight. Shut up kayo, kasi stress na stress ako ngayon. Alam niyo kung bakit? Yung research namin, te, July na, July. July, July twenty twenty-five na. Yung July two. Tapos, yung klase namin is July twenty-eight. Hanggang ngayon, hindi pa kami nakapag-proposal. Tapos, may mga changes pa.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
Dapat June pa sana kami nag-proposal eh. Kasi ewan ko, nang nare-risked, ganun. So, eto na. Pinoproblema ko na yung thesis namin ngayon. Kasi andito ako sa Pilar. Tapos, pupunta po kami ng city next week. Mag-aano pa kami ng mga revisions, ganun. Buti na, andun yung, andun si Chloe dun.
So, ito na. Kailangan ko na siguro i-vlog yung fourth year journey ko para may makita ko sa ano. Makita ko in the future na pag sumakses na ako.
Makikita mo sa imagine mo, success ka eh. Bigla kang sumakses eh.
Makikita ko yung struggles ko. Sumakses. Sana sumakses talaga. Sana sumakses talaga kasi pinagsabihan na tayo eh. Like ano, may mga ibang tao na nagsasabi na hindi ako makakagraduate.
उन्नीस बीस का फर्क है, ये उन्नीस बीस का फर्क।
Hindi na kasi nila magagamit yung term na hindi makakagraduate ng college kasi mabubuntis ng maaga. Eh, paano naman ako mabubuntis? Babae na naman yung jowa ko. Right, right, right. So, ito na. Goodbye na lang sa inyo. Magpaproblema muna ako ng research ngayon. Shut up, mga chickens! Baka gusto nyo itola ko kayo. Goodbye, guys. Bah, adios.